Ayan, ang ilog sa Block twelve. O, di ba, bongga? Kakatakot ha, in fairness ha. Nasa ilog ako, sa tulay ako ha. Ayan, lakas. Nahina pa lang yung tubig na yan. Ay, ulan na yan.
Tangina, wag na
Katakot. Walang mabubuhay sa ganyan. Tatama pa yung mga bato-bato. Ay.
Nakakatakot yung bahay doon, no? Yung malapit sa ilog, no? Ayun, no?
Oo.
No?
Maraming mga bahay na pinapasok na sila.
May washing machine pa naman sila.